Let's go. Before ko i-meet si Boss Reed para sa aming podcast, pagas muna ako. Para dire-diretso na yung saya. Ang dilim ng ulap dun eh. Pansin nyo ba guys, this season, parang ang daming lumilipad na mga mariposa. Alam nyo yun, yung malaking butterfly. Sabi ng iba, pag may lumilipad daw na ganun, may patay, mga ganun. Hindi ako familiar dun sa folklore or yung kasabihan. Pero kasi nabalitaan ko, season pala nila. And na-attract sila sa city kasi maliwanag. Pero ang goal nila ngayong season, maghanap ng pangingitlogan. So pag may nakita siguro kayo mariposa, wag nyo na lang hulihin, paglaruan. Sarap mag-rev match pag palabas ng tunnel. Premium full tank. Himaya kayo. Mukhang sasalubungin ko nga pa Manila ako eh. May Go Rewards din ako. 301. Tipid rin tong si Dream. Hindi ko na kukunin resibo, sir. Postpone muna ang car wash today dahil uulan. Actually, pumapatak na. Buhay rider. Sana medyo humina to. Ingat tayo dito. Bawal ma-final destination. <laughs> Gusto ko pang i-enjoy ang buhay at makatulong sa kapwa. Buti na lang waterproof yung bag ko. Nandun yung battery ng aking action cam, power bank. Sumakto sa labas ko. Yung ulan. Pero okay lang, ginusto ko to eh. Sunod tayo dun sa Move It Rider. Nararamdaman ko yung dulas pag may part ng dinadaanan na baka, lalo na sa mga tulay. Di ba may parang mga steel parts yun? Eto, to. <laughs> Alam ko turn right anytime to eh. Pero sige, magagalit lang tong <laughs> adventure pag binusinahan ko eh. Sa mga hindi familiar, nasa Makati nga pala tayo. Ito yung hindi masyado dinadaanan ng lahat. Medyo tago, mga ganon. Actually, hindi naman tago. I mean, hindi madalas talaga nadadaanan. Ang pangalan ng lugar na to is Masukol. Tapos balik tayong JP Rizal. Same lang to na dinadaanan natin. May mga iniwasan lang talaga ng mga intersection. Dapat rin dito may presence of mind ka kasi kanina one way, ngayon two way na. Walang makaarangkada, basa yung daan. Sorry, ayaw ko muna sa likod ng mga kotse. Kawawa naman, natatalsikan ako. Ganda, ganda ng bridge na to. Ito na naman si Waze. Traffic dun sa kabila. Ano to? Paladin. Mukhang ano no, Subaru yung likod. Pero yung size parang Fortuner. Ngayon, oras na para maghanap. Ayun, SL888. Ay, sakto. May space para sa akin.
Pawis na pawis ko.
<laughs> Sakto yung dating ni Bossing ah. Nagda-drain yung tubig.
Kain. Pinagsama ko yung gravy tsaka suka, kaya ganyan.
Yun yung eskwela namin. Maglalakad lang kami.
Hindi. Gamit natin ganito. Ang sarap siguro nung kung high school ka, naka big bike.
High school ka naka big bike, no?
<laughs> Sa mga curious pala kung saan galing ang aming uniform, galing ito sa SSL 888.
<laughs>
Dito sa Manila, ang daming ano, no, lusutan.
Oo, ang daming pasikot-sikot. Ikaw, ano yung pinaka gusto mong kainin doon?
Siguro akin basta meron silang chicken or kahit anong protein.
Pero ang budget natin is 1,000.
Ah.
Parang tropa meals dapat yung bibilin natin eh, no?
Oo. At least magandang ano, set ng budget yan. Siyempre, para magka-idea na yung mga tao kung magkano yung i-allocate nila. Tapos kakanan tayo kagad daw dito. <laughs> First time ko itong mga lusutan na to ah.
Diyan tayo dadaan?
Oo daw eh.
<laughs> Maski dito to ah.
<laughs> Oo nga eh.
So kaya naman kami dito nag-umpisa mag-vlog sa Manila kasi ako eh, taga Pampanga pa, si Joseph naman eh, taga Makati. So, dito na kami nagkita sa may Santa Cruz, Manila kasi galing ako sa tindahan.
Bumili kami ng aming kapote. Natutunan ko sa Manila, 'di ba ang problema ng iba, walang timer yung traffic light.
Oo.
Dito sa Manila, para medyo may guide ka, yung kulay green magbi-blink na yan pag malapit na mag-orange. Tapos to dire-diretso lang.
Dito mo lang makikita kung nasang lugar ka eh, sa mga SM. SM Ikutan.
Maganda, Boss Reed, yung dadaanan natin. Parang dagat yung kanan.
Malapit lang siya kung malapit. Tumatagal yung biyahe dahil sa traffic.
Dito yung concentration ng hindi nag-expressway eh. Lalim na. <laughs> Haba ng kalyeng to. May mga 4.9 kilometers pa tayo dito. Grabe yung river dito. Covered ng ano, halaman.
Tapos kakaliwa.
May mga build up pala dito ng baha. Pero buti hindi mataas.
Metro Manila pala eh, oh.
Ay, ang ganda nga ng view.
Ayan, at least napuntahan natin ng maliwanag, diba?
Doon, tanaw mo na yung city.
Oo nga.
Maganda siguro pag gumabi dyan.
Park tayo dito.
Oo.
Duda talaga ako sa parking, lulubog to. <laughs>
Yung akin tiles lang eh. Ay oo, lubog nga. Let's go. Yung lugar dito parang Ugbo, no? Na may iba't ibang kainan rin.
Oo, pero ano sila eh, pwesto na parang ganun.
Ah, oo. Hindi mga stall-stall.
Ito, lutong ulam. Pinilit na fish. <laughs> May sabaw, ma'am.
Ano yung bestseller nyo? Ang challenge, makahanap ng kape na 200 plus. Sa ngayon, enjoyin muna natin to. Bangsilog, Chiksilog, and <laughs> ano ba to? Buffalo.
Buffalo, buffalo.
<laughs>
Manok kasi siya. Tapos tinatawag siyang buffalo.
Sarap. Ay, dahil gutom tayo. <laughs>
Okay ka lang dyan, sir.
Ano yung mga sikat dito? Tong Dean's, Tagpuan, pati yung ano tong isa?
Tagpuan po and Tanaw po sa po.
Tanaw. So, first challenge natin, Dean's Cafe.
Ito sa budget natin na 223 pesos, isang coffee lang.
Tagpuan Lakeview Coffee.
Naman tayo sa...
<laughs> Teka, hindi yata kape to ha.
Sir, may kape kayo dito, sir? Meron, sir. Pag dalawa, 280. So, short tayo ng 60 pesos.
Ang importante, mahalaga. <laughs> Hindi tayo susuko.
<laughs> Oo, pero maganda dito ha. Tsaka, may exercise ka after natin kumain.
<laughs> Na-burn na.
Taas, oo, taas baba kasi yung kalsada dito.
Hindi ka papawisan kasi hindi mainit.
Todo na namin yan.
<laughs>
Opo, okay lang po. Kaya po. Kaya. Successful tayo.
Ay, successful!
Apir, apir.
Si Americano 8 ounce.
Americano. Sige po, okay lang po. Opo.
220 lang po lang.
220. Uy, may sukli tayo. Maraming salamat po.
Serve na lang din po.
Opo. Hindi ko expect na meron tayong 3 pesos na natira sa ating pera. Kaya successful ang ating challenge today. Maraming salamat kay Joseph Activate dahil sinamahan niya tayo dito kahit maulan.
At salamat rin sa pag-imbita sa akin, Boss Reed. Success! Tikman na natin ang Cliff Cafe. Umuusok-usok pa. Ah, handa na tayong umalis. Parang kumakanta lang yung motor natin eh.
Ito, looking pa sa city, di ba?
Malapit sa Maynila, pero pag nasa loob ka na kasi parang ibang lugar na, hindi mo alam kung Benguet, Sagada, Tagaytay. Salamat sa mga umasikaso sa amin.
Eh, salamat ko naman.
Bye-bye! Ay, ang ganda paggabi.
Oo nga, no? Ah, may box pala yan. Ngayon ko lang napansin.
<laughs>
Ano ba yung box yan? Ano, ganun.
So, okay na rin. Diba? Sulit na rin.
Ang ganda ng view nga niya sa baba. Punta ako sa tabi mo, natatalsikan ako ng putik.
Nai-resist ako dun sa
<laughs> Pati rin yung "Till they take my heart away." Dami kong trinay, Boss Reed, na pagkakitaan. Dati nagbabanda-banda rin ako. Pag nagpa-change oil ka pala dito, oh, may libre kang upuan.
Dunkin' Donut. Nawala na yung donut niya, no? Dunkin' na lang.
Ay, oo nga no.
Pangalan.
Sarap rin kasi yung sandwich nila. Yung mas mahal na sandwich nila.
Yung tigda dalawang orange juice.
Oo. <laughs>
Kami yung Dunkin'. Pansin mo.
Oo nga no, magbubukas na naman dito.
Kasi dati Mr. Donut lang, di ba?
Oo.
Hindi ko makita yung Mr. Donut ngayon.
Oo nga no.
Sana kunin tayong endorser ng Dunkin'. <laughs>
Oo, kasi talagang tinatangkilik naman natin kaya hindi mahirap.
Ay!
Left na ako dito.
Oh, sige, bye-bye!
Sige, ingat! Lumagpas ako sa turn ko. <laughs> Sayang, green na yun. Ano to? May Squid Game Season 3 na. Silipin ko nga sa Netflix mamaya. Takot na takot si kuya eh. Siguro basta masunurin ka lang sa kalye. Mas ma-enjoy mo yung kalye eh. Huwag ka lang pasaway. Sige. May giveaway lang. Pero pag nag-i-stop ako sa mga gantong area, medyo tinitignan ko yung likod ko. Kawawa ka talaga pag na-rear end ka tapos motor ka eh. Uy, Tropical Hut. Buti na lang busog na ako. Tagal na rin itong Tropical Hut na to eh. Mas parang lutong bahay or homemade rin yung dating ng burger nila sa akin. Ang linis sa TV5 ngayon. Ay hindi, meron pa rin. Hanggat maraming humihingi ng tulong, andyan sila. Saludo ako sa inyo. Alright guys, this is the part where I end the video. Salamat for joining. Please like, share, subscribe, stay motivated, and keep on activating!